mistake kasi ako yung kasi ako yung nagta-traffic nung scheduling ng mga tao sa, nabibisita sa The Hague. Noong uh, merong pinasa sa akin na listahan ng schedule, akala ko yun na yung uh, final confirmed schedule. Hindi nakasali doon yung Friday nakaraan na schedule. Uh, akala ko hindi nakasali yung uh, Friday. In fact, nandoon na siya sa The Hague, uh, yung kapatid ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, uh, precisely for that visit. Pero hindi ko nabantayan na sa, hindi ko nabantayan sa bagong listahan na wala yung Friday doon. So, ako ang nagkamali uh, doon sa ano, hindi niya pagbisita noong Friday.
Ma'am, your comment on the resignation of Mayor Magalong Garcia?
Mm. Ayaw mag-comment. Sa, wag na lang, sir, no comment.
Ma'am, sorry, balik ko lang. Matagal, matagal niyo na pong alam yung modus sa di umano'y pangingikbak sa flood control?
Hindi sa, ah, hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling. Ah, tumatanggap sila.
O sino po sila?
So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa uh, flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Ma'am, may we know po yung source ninyo?
Last three questions.
Ma'am, may we know po yung source ng information na ito that they are receiving money?
Yung mga, ayoko sabihin kasi tatanggalin nila, pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao, wala na tayong,
From his office?
Pero hindi po ba,
oh yes.
From his office?
hindi po ba dapat lumabas nga yun para makasuhan sila? Sila?
Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president.
Do you,
Diba?
Ma'am,
So, walang nagsasalita.
do, do you think the go...
Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel, maano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob.
But from the office of Congressman Romualdez po yan?
Oh yes. Uh, ito din yung mga tao na nagsasabi sa akin na tigil, uh, na aatake sila sa confidential funds.
Mm.
Uh, ito din yung reason kung bakit